Ito po, Idol, ah, marami pong netizens yung nagtag sa atin sa Raffy Tulfo in Action Facebook page kung saan isang O F W nga po yung tumakas sa kanyang amo sa ibang bansa dahil sa pananakit po ng amo sa kanya. So magbibigay po sana tayo ng update tungkol po dito sa kasong ito sa mga netizens, Idol.
May video to?
Yes po, meron.
Angeline, tulungan mo naman ako. Nandito ako sa Street one zero nine, Block one. Please naman, nandito ako sa ilalim ng puno. Nanghingi lang ako ng tulong dito sa isang Pilipina. Tulungan niyo naman ako, parang awa niyo na. Pag nakuha ko ng amo ko, papatayin talaga ako. Please lang, Angeline, tulungan mo ako. Sabihan mo yung anak ko na huwag mag-alala. Kontakin mo lang siya, magkontakan kayo. Please lang, ikaw lang. Salamat sa Diyos. Ikaw ang binigay talaga.
Anong oras ka ba kagabi dyan?
Tumakas ako doon ng alas otso. Dito na ako ng alauna.
Tapos ano sinakyan mo kagabi?
Na, nagtatakbo ako.
Ano nga yung pangalan mo?
Beth Ramos. Grabe, hindi ko na kaya talaga mag-inom.
Layo, layo ang ano mo? Nilakad mo?
Sobra.
Sige, kain ka na dyan. Alis na ako ha. Babalikan kita mayang hapon. Oo, baka hanapin ako ng alaga ko.
Ito ay sa Kuwait. Lumayas itong si Ma'am Elizabeth sa kanyang amo uh, dahil sa pangmamalupit at she ends up doon nga sa kalye. Pero ang pinakalatest po rito, siya po ay na-rescue na. Kasi marami mga netizens po nagtag sa amin ng video na yan. Sobrang dami talaga kaya kailangan mabigyan namin kayo ng update. At sa kasalukuyan, nasaan itong si Ma'am Elizabeth? Nasa Polo O A sa Kuwait. Pero kausapin natin yung kanyang anak na si Ma'am Jenny Ramos para mangumusta na rin. Ma'am Jenny.
Hello po, good afternoon po.
Ma'am Jenny, kailan po kayo huling nag-usap ni Ma'am Elizabeth?
Opo. Nung ano po, nag-text lang po siya sa akin nung nakaraan, nasabi niya po, nag-run away nga daw po siya sa amo niya.
Okay.
Nung sa ano po yung linggo po, eight P M, nag-text, nag, nag-text po siya sa amin gamit po yung roaming na number niya. Nasabi niya po, kontakin ko nga daw po si Ate Angeli para humingi ng tulong sa kanya, nabigyan siya ng taxi doon. Yun lang po yung text niya noon, tapos hindi na po namin siya nakausap noon hanggang sa may tumulong din po sa kanyang Pinay.
Okay.
Yun po yung nag-upload po ng video niya.
Okay.
Yun po, kinontak po kami noon para po makakausap namin si Mama.
Bakit po siya umalis sa kanyang amo?
Si, ano po kasi, hindi po maganda yung trato sa kanya eh. Sinasaktan po siya eh.
Minamaltrato siya in short.
Opo, opo.
And then, buti na lang meron pong mabait na kababayan natin, nakita siya, tinulungan po siya.
Opo, opo, opo.
Okay. At ngayon po, nasa pangangalaga na siya ng Polo. Paano po siya napunta doon sa Polo? Sinundo po siya ng mga taga-Polo?
Ano po, ito nga po yung gusto daw po niya pasalamatan din yun, yung isang Pilipino tsaka isang Indiano na naglakas loob po na kunin siya doon sa lugar na yon para po kunin siya at dalhin doon sa may polo. Mga driver po yun.
Sige, ma'am.
Hindi niya daw po natanong kung anong pangalan dahil nagmamadali daw po siyang ibaba doon sa polo.
Okay. Pero ngayon, ma'am, safe na siya. Nandun na po siya sa Polo.
Opo, safe na po siya. Nung, sim- nung simula po nang in-upload yung video na yon, ang dami pong Gustong tumulong sa kanya, yun nga po, may naglakas loob po na kunin siya doon sa lugar na yun, kaya po nadala po siya sa Polo.
Sige. Kami naman po ang gagawin namin, sisiguraduhin na para siya po ay mapauwi na agad sa pinakamabilis na panahon.
Opo. Ay sir, salamat po. Opo.
Okay.
Opo.
At pagdating niya po rito, bibigay po ako ng personal na tulong para sa kanya.
Opo, sir. Salamat po, sir. Gusto, gusto lang po namin makauwi ng ligtas si Mama. Sobra po, sir.
Gaano na po siya katagal sa Kuwait, madam?
Ano po siya, one, one year and six months na po siya. Kasi ganito po yun. Meron po talaga siyang amo. Yung amo niya po na yun. Binenta po siya sa kaibigan niya. Bali sa, naging dalawa na po yung amo niya. Nalipat na po siya ng ibang amo. Ngayon po, binenta na naman po ulit siya doon sa pangatlo niyang amo. Yun po, yung pangatlo niyang amo, yun po yung nananakit sa kanya, sir.
Tapos hindi ko siya pinapasweldohan.
Opo, yung unang amo niya po, hindi po siya, hindi po binigay yung sweldo niya nung mga pinasok niya po ba. Yung huling sahod niya po, hindi po binigay. Pati po yung sa pangalawa. Yung sa pangatlo po, nakasahod naman, nakasahod naman po siya. Kaya lang po, nananakit naman po. Tsaka po kinuha po lahat ng cellphone niya. Kaya hindi po siya makakontak sa amin noon na hindi na rin po namin alam na sinasaktan na po pala siya doon. Wala po kaming kaalam-alam dahil ala po kaming kontak sa kanya.
Ma'am Elizabeth, magandang hapon po.
Opo.
Umaga po dyan, Madam Elizabeth.
Magandang umaga po, sir.
Una sa lahat, kumusta po kayo?
Okay naman po ngayon. Nandito na po ako sa Polo.
Kailan po kayo makakabalik dito? May sinabi ba sa inyo dyan sa Polo?
Wala pa po. Eh, pinaprocess pa lang po nilang makuha yung passport ko, sir.
Tutulungan po namin kayo, ma'am, na mapabilis po yung pag-uwi nyo rito at pagdating nyo rito, sasaluin po namin kayo.
Salamat po. Salamat po, sir.
Rachel, magandang hapon.
Hapon po, sir.
Ah, hindi niyo man lang namomonitor po yung inyong worker na tatlong beses na pala palipat-lipat binibenta ng kanyang mga amo?
Actually po, sir, pinapa-check ko po ngayon sa Kuwait po namin lahat po ng detalye bakit po umabot sa ganun nang wala po silang report.
Oh.
Ah, nakausap daw po sila ngayon ng Polo. Pupunta po yata ngayon dyan po yung representative po, yung secretary po sa Polo para makausap din po harap-harapan po si ah, Miss Elizabeth po regarding po sa lahat ng nangyari sa kanya and yung sa claims po sa passport niya para makuha po sa employer niya and kung meron pa po ba siyang mga ah, hindi po natanggap na sahod.
So mababayaran siya. Dahil kapag hindi siya mabayaran kayo, ng kanyang mga amo, kayo po ang mag-aabono niyan. Yan ang pagkakalam ko. And we will make sure na mangyayari po yon. Now, ang tanong ko lang, Ma'am Rachel, di ba trabaho po ninyo na from time to time, on a regular basis, minomonitor nyo po yung kalagayan ng inyong mga worker?
Yes po.
Kunyari, kumusta na ka dyan, Elizabeth?
Yes.
Okay ka pa ba dyan? Maayos bang kinakain mo dyan? Ay yung tinutulugan? Di ba dapat ganun, ma'am?
Yes po, sir. Opo, yun po yung hinihingi po namin na monthly report po sa aming Kuwait agency po, sir.
So walang ginagawang ganun yung inyong agency?
Nanghihingi po ako ngayon, sir, ng lahat po ng report na galing po sa kanila kasi every month po, sir, nire-require po talaga namin yan, sir, para makapag-submit po kami sa O W A.
Oo nga. Opo. Oh. Oh, for one and a half years, hindi nyo man lang napuna na teka muna, walang bumabalik sa amin na report mula sa counterpart doon sa Kuwait.
Actually, sir, pinapacheck ko na po lahat talaga ng pwede po na maisubmit sa akin ng na-report kasi ngayon ko lang din po, ngayon lang po kay as staff niyo po, si Ma'am Rose po, naka-receive po ako na ganun nga daw po, nag-viral na po. Nung tinawagan ko po si Kuwait, ang sabi po nila sa akin ay i-check daw po nila. So ngayon lang din po nila nalaman yung regarding nga daw po sa ganyan. Sabi ko, ma'am, wala po ba kayong report? Kailangan po nating makapag-submit para ma-check po natin yan.
Okay, I like talking to you. Okay kang kausap, madam.
Yes po. Opo.
Okay. Uh, you're making sense to me kung tutuusin. Meaning, lahat ng tanong ko, sinasagot nyo ng diretso.
Yes po. Opo.
Pero, alam mo ba, ma'am, dahil sa kasong ito, posibleng kayo po'y masasanction, inyong kumpanya pwede masuspindi or matanggalan ng lisensya. Alam niyo ba yon?
Opo, sir, naiintindihan ko po. Opo.
So, dapat, ma'am, next time, kailangan, ma'am, periodically, minomonitor niyo po yung inyong mga worker at dinadalaw.
Yes po, sir.
Tulad niyan, hindi na sumasagot yung inyong pong counterpart after one month. Abay, dapat mag-alala na kayo.
Opo.
Dapat bulabugin nyo na.
Yes.
Dapat kayo na mismo tatawag po sa Polo.
Yes po.
Polo, O W A, meron kaming worker doon. Hindi na namin alam kung anong katayuan. Hindi namin mapuntahan. Dito kami sa Pilipinas. Please lang, pakicheck. Ganon.
Yes po, sir.
Pwede, ma'am?
Opo, yes po. Yes po, sir.
So, mama, pagbalik niya rito, babayaran niyo po yung kanyang mga sahod na hindi po nabigay ng kanyang employer.
Opo po. Kailangan po i-require po natin si Kuwait na ma-settle po, Kuwait agency po, sir. If not po, pwede po siyang pumunta po sa office namin para makausap po namin siya regarding po sa mga claims niya po, sir.
Sige po. Salamat po, Miss Rachel. Ha? Magandang hapon po, madam.
Opo. Thank you din po, sir.
Ma'am Elizabeth, pwede bang pakikwento sa amin anong klase mga pang pagmamalupit ang ginagawa sa iyo ng tatlo mong amo?
Hello po, sir. Hello po, sir. Yun pong sa pangatlong amo, kaya po ako na-trauma. Konting pagkakamali lang po, sinasampal po ako ng matindi, sinusuntok po yung dibdib ko. Hinahampas po ako ng tuwalya sa mukha. Hindi ko na po talaga matiis yung ginagawa niyang pananakit. Nagka-trauma na po ako. Saka po yung pagkain, alanganin po talaga kumain. Nanginginig po talaga yung katawan ko. Sobra pong trabaho, taas baba po yung trabaho ko sa bahay na yun, sir.
Secretary Bello, magandang hapon po, sir.
Hello, Raffy. Magandang hapon po naman.
Opo, sir, meron tayong kaawa-awang O F W na lumaya sa kanyang amo kasi three times na siyang binenta-benta and then itong sa huling amo, sobrang pagmamalupit ginawa hanggang sa lumaya siya. Buti na lang may nagmalasakit sa kanyang mga Pinoy at ibang lahi. Dinala po siya sa Polo O W A. Baka pwede, sir, mapauwi na lang natin siya para mapagaan-gaan po yung kanyang kalooban. Mapabilis po.
Sige, Raffy, bigay mo lang sa akin ang pangalan niya at ang ang ano niya, ang pangalan ng amo niya para malaman ko kung sino ang hahabulin namin.
Ay, sige po. Secretary Bello, maraming salamat po, sir, ha. Thank you very much.
Okay, Raffy, anytime.
Ma'am Elizabeth, ngayon mismo ibibigay na namin kay Secretary Bello para umpisa na ng uh, DOLE na yung pagpo-process po ng inyong mga papeles at yung pong inyong sweldo na maibigay na at kung ano pang mga aksyon na pwedeng gawin natin gobyerno hinggil po sa inyong sitwasyon.
Opo. Opo, opo, sir.
At pagdating niyo po rito, ma'am, sisiguraduhin ko sa inyo, hindi niyo na kailangang bumalik pa ng abroad para hindi mo na madanas yung ganong klaseng sitwasyon.
Salamat po, sir. Maraming salamat po.
Bigyan kita ng bagong pamumuhay.
Salamat sa inyo, sir. Maraming salamat.
Ilan po yung anak niyo, ma'am?
Apat po.
Ilan taon po yung mga bata?
Apat po. Yung isa po. Malalaki na po, sir. Sa awa ng Diyos, napalaki ko na po mag-isa. twenty-five, twenty-two, twenty, saka po eighteen years old.
Okay. Pero ma'am, eh, I am I'm sure na nakakatrauma po ito, itong nangyari sa inyo. Kaya nga sabi kanina,
Trauma po talaga, sir. Hanggang ngayon po nanginginig pa po yung, yung katawan ko. Pinapa-relax nga po ako ni ng ma'am dito.
ilang araw po kayo doon sa kalye, yung nasa video?
Isang araw po, buong gabi po, hindi po ako natulog. Buong gabi hanggang maghapon. Hindi po ako natulog sa sobrang takot, sir. Pinabantaan nila ako, papatayin ako.
Paano po kayo naka, nakaalis sa bahay ng inyo pong amo, ma'am?
Nilakasan ko po yung loob ko, sir. Wala akong tutulong sa akin kundi yung sarili ko. Nilakasan ko po yung loob ko. Dasal po ng dasal sa Panginoon, sir.
Tapos nung nakaalis na po kayo, yan pong uh, kinaroroonan nyo sa, yung sa video, may mga puno. Sa, saan po banda yan?
Pumitis po. Lakad tagpo po yung ginawa ko. Sobrang layo po, sir. Lakad tagpo.
Lakad takbo, lakad takbo.
Wag lang po. Opo, wag lang po nila ako maabutan, sir. Alam ko papatayin nila ako. Gumawa pa ako ng paraan kahit hirap na hirap ako. Ngayon po, sobrang sakit ng katawan ko, sir. <laughs> Halos hindi ko na maigalaw yung mga braso ko sa sobrang sakit.
Buti na ma'am, may nakikita sa inyong kababayan natin. Paano kayo naispatan nung kababayan natin na tumulong po sa inyo, ma'am?
Nagdasal po ako, Panginoon. Nagdasal ako sa Panginoon na sana may isang anghel na mapunta dun sa lugar na yun. At siya yun. Siya yun talaga. Nagpapasalamat ako ng marami sa kanya. Hindi ko man siya kilala. Pangalan lang po ang kilala ko. Doon po ako nagpapasalamat sa
Anong pangalan niya po, ma'am? Baka mapanood niya ito. Pasalamatan po ninyo.
Lorena po. Lorena lang ang alam ko pangalan.
Lorena.
Po, maraming maraming salamat sa iyo, Lorena. Kung di dahil sa iyo, hindi magbabaril. Tsaka po dun sa dalawang, dalawang taxi na nakapanood ng video ko. Nagpapasalamat din po ako sa kanila. Isang Indiano.
Ah, meron pong dalawang taxi driver na nakapanood.
Opo, kaya po na-rescue ako dun sa puno.
Eh buti ma'am, walang pulis na nakapanood at pinuntahan kayo, tinuli at uh, kinulong at binalik sa amo. Kasi may mga ganun eh.
Hindi po. Nung pong gabi, nung pong gabi, naharang po ako ng dalawang sasakyan ng pulis. Nagmakaawa lang po ako.
Ah!
Nagmakaawa lang po ako.
Ay, nah- nahuli po kayo nung gabing yon.
Opo, nagkaihi-ihi nga po ako sa, sa pantalon ko, sa sobrang takot. Hindi ko po alam ang gagawin ko. Para na po ako mamamatay nung gabi na yon. Dasal lang po talaga, dasal lang po talaga ang kinapitan ko para po makaalis sa lugar na yon.
Paano niyo po pinakiusapan yung dalawang pulis na naharang kayo, nagharang sa inyo nung gabing yon at pinakawalan din kayo? Paano po?
Hinanap po kasi, hinanap po kasi kung meron akong cellphone. Sabi ko wala. Kinuha lahat ng amo ko yung tatlong cellphone ko. Meron man ako dito yung Cherry Mobile na binili ng anak ko ni Kepas. Yun po yung nakalagay yung roaming ko.
Okay.
Nung wala po sila makita, nung wala po silang makita, nagmakaawa ko sa kanila. Sobrang makaawa ko sa kanila. Yun po, pinakawalan ako. Dalawang sasakyan magkasunod na po.
Ah, na naawa po sila, yung dalawang pulis.
Naawa po, naawa po sila sa akin. Pinakiusapan ko sila kung dadalhin niyo ako sa amo ko, please, dalhin niyo na lang ako sa pulis, huwag lang sa kanya. Naawa po sila. <laughs> Binigyan nila ako ng tubig. Sabay po pinalaalis nila ako.
Ah, binigyan kayo ng tubig.
Pinaalis na po nila ako. Nagpapasalamat din po ako dun sa mga pulis na Kuwaiti na yun kahit pa paano hindi nila ako ginawa.
Oh, kasi pwede, kasi pwede si Bam uh, ibalik sa amo niya or ikulong. So in this case, sabi mo, ikulong mo na lang ako, huwag niyo na ako ibalik sa amo.
Opo. Opo. Oo. Oh, yun po yung sinabi ko, sir.
Tapos nung maawa, binigyan ko kayo ng tubig.
Opo. Tapos po pinatakbo na ako. Kahit hirap na hirap na ako, tumakbo pa rin ako ng tumakbo hanggang sa mapunta na ako sa lugar na yun, sir.
Eh, ibig sabihin, ma'am, ginagabayan pa rin kayo talaga ng ating Panginoon.
Dasal lang po talaga, sir. Yun lang po ang kinapitan ko.
Ibig sabihin, ma'am, malakas kayo sa taas. Dahil kung hindi, doon pala sa mga pulis na yon, nadali na ho kayo.
Salamat po.
Naibalik na kayo sa inyong amot, bugbog sarado na po kayo ngayon, or nasa kulungan kayo.
Hindi lang po bugbog. Hindi lang po bugbog. Hindi lang po, hindi ko alam kung buhay pa ako ngayon.
Anong mga lahi po nitong mga amo ninyo, madam?
Kuwaiti po. Kuwaiti po, sir.
Naku po. Nako. Ito, God is good. To God be the glory. Ma'am, ang dami po ng mga nagtag sa amin ng video ninyo at sabing kailangan tulungan kayo. Ito po, magandang balita to para sa lahat ng mga nagtag na okay na si Madam Elizabeth at nasa Polo na O A. Ma'am Jenny, okay, okay na po yung si mama ninyo at kausap po na yung Dole at tutulong na si Secretary Bello mismo.
Opo. Opo.
Uh, maasahan mo siguro in less than a week, nandito na sa Pilipinas. Pagdating niya rito, tutulungan ko po siya na para hindi niya na kailangan bumalik pa ng uh, ibang bansa muli.
Opo, sir. Opo, sir. Salamat po.
May mensahe po kayo sa mama niyo. Gusto mo kausapin, kausapin mo ang mama mo.
Opo. Ma.
Hello na. Hello na.
Hello, ma. Mag-ingat ka dyan, ma.
Okay na ako. Okay na.
Miss na miss ka na namin.
Sana makauwi ka na. Sobra na yung pag-aalala namin sa iyo, ma. Mahal na mahal ka namin. Tinulungan na tayo ni Sir Raffy. Makakauwi ka na niyan dito.
Ma'am, ano po mensahe nyo sa lahat ng mga kababayan natin na nag-aalala sa inyo ng labis-labis at ang daming mga nagtag sa amin, sobrang pag-aalala nila sa, sa iyong kalagayan.
Sa mga may magandang loob na nagtangka pa rin na pumunta dun sa lugar na yon, na nag, nag-message sa anak ko na tumatawag, okay na po ako. Nandito na po ako sa Polo, wag na po kayong mag-alala. At maraming maraming salamat po kay Miss Lorena na siya yung kauna-unahan na tumulong sa akin dun sa dalawang taxi, isang Indian at isang Pinoy. Maraming maraming salamat sa inyo. Taos puso pasasalamat ko sa inyo. Kundi dahil sa inyo, hindi ako makakarating dito. At sa anak ko na sobrang alala na nakausap si Mister Raffy Tulfo. Anak, mahal na mahal kita. Mayaman ang Diyos, makakauwi ako. Sa tulong ni Mister Raffy Tulfo, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kapit lang talaga sa Panginoon. Huwag tayo bibitiw. Yun lang po. Salamat sa inyong lahat.
Ma'am, one week, andito na po kayo sa Pilipinas, sisiguraduhin ko po. Uh, nandiyan po yung uh, si Secretary Bello mismo, nakausap natin at pati yung O W A pa. One week, andito na po kayo, ma'am. Huwag na kayong umiyak. Uh, importante, kayo po'y safe na at makakarating kayo rito ng safe at pagdating rito, hindi nyo na kailangan bumalik pa ng Kuwait, promise.
Salamat po.
Okay?
Okay po. Salamat po sa inyo, sir.
Ingat po kayo palagi, ma'am.
Maraming salamat.
Mama, sana ipangako mo sa amin hindi ka na ulit aalis. Okay naman tayo dito eh.
Hindi na anak.
Kahit, kahit, kahit wala tayong pagkain, basta sama-sama lang tayo kahit maghirap tayo.
Hindi pa.
Huwag ka na ulit aalis dahil hindi namin kaya. Kung makita kang ganyan, sinasaktan ka ng ibang tao. Hindi mo yan deserve, ma. Napakabait mong tao para mangyari sa'yo yan, ma. Mahal na mahal ka namin. Sana makauwi ka na para makasama ka namin sa darating na Pasko.
Hindi na lang, hindi na promise. Hindi na, hindi na lang promise. Hindi na promise.
Mahal na mahal ka namin, ma. Sobra.
Hindi na anak ko. Hindi na anak ko. Mahal na mahal ko kayo.
Salamat po, sir.
Promise.
Okay, sige po. Ma'am Jenny, huwag kayong mag-alala.
Salamat po, sir.
One week, Ma'am Jenny, andito na po siya, okay?
Oh, salamat po sa tulong niyo, sir.
Walang anuman po, madam. Magandang hapon po.
Nakaabot po sa inyo.
Opo, ma'am.
Nakaabot po sa inyo yung video ng mom ko.
Maraming salamat po, sir.
Opo.
Salamat po. Maraming maraming salamat po, sir.
Walang anuman po, Ma'am Jenny. Ingat po kayo, Ma'am Jenny. God bless po.
Opo, sir.
Okay.
Salamat po.
Ma'am Elizabeth, see you soon dito sa Pilipinas.
Opo.
Okay, ma'am?
Maraming salamat po, sir. Thank you po.
Ingat po kayo dyan, ma'am. Ma'am, nakalimutan niyo pasalamatan yung Panginoon.
Thank you po.
Alam ko, eh, eh siyempre, ang dami kayo iniisip. Pero pasalamatan niyo po yung Panginoon.
Opo.
Maraming salamat po sa Panginoon. Always po. Always po, sir.
Sir, pakibanggit nga rin po kay Mama si Ate Angeli, yung tumulong din po sa kanya na isang Pilipina.
Oh,
Baka nakalimutan niya po.
oh ma'am, pakibanggit daw si Ma'am Angeli.
Miss, Miss Angelique, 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 Dai.
Okay na, nabanggit niya na sa Ate Lorena.
Thank you so much sa'yo. Thank you so much sa'yo. Hindi kita makalimutan, Dai.
So, thank you talaga.
Sige ma'am, ba? Basta one week, andito na po kayo. I-update natin yung mga netizen natin, okay? Ingat po kay Madam Jenny at kayo pong Ma'am
Salamat.
Opo, sir. Maraming maraming salamat po.
Elizabeth.
Salamat po. Salamat.
Walang anuman. God bless.
Salamat po. God bless you po, Sir Raffy.
Opo. God bless po.
Thank you po. Okay. Ito yung sinasabi na marami natin mga O F W, swerte-swerte. Hindi naman po lahat ng mga O F W natin sa Kuwait pinagmamalupitan. Marami, yes, pero not all. Swertihan lang yan. However, base sa ating record, talagang marami mga malulupit na Kuwaiti. Marami yan sa experience po namin. singko lima yung mga malulupit dyan. Pero yung mga mababait, meron din. At salamat sa Polo O W A sa Kuwait. Ayun. Okay? Ayan po, yung mga netizen na mga nagtag, na, na nag-aalala, okay na po si ma'am at solve na yung kanyang problema. In one week's time, andito na po siya. Yan po ang sinasabi namin dito kung bakit po bayani ang ating mga O F W. Blood, sweat, and tears. Dugo, pawis, luha. Nilalagay po nila sa panganib ang kanilang buhay tulad niyan. Di ba? Pagtatrabaho sa abroad para mapaayos yung kalagayan ng kanilang pamilya at makatulong na rin sa ating bayan. thirty-three billion dollars twenty nineteen ang na-contribute po ng mga O F W sa buong mundo sa ating ekonomiya. I-times nyo po yan sa times fifty, one point six trillion pesos. Ganong kalaking pera ang naambag po ng O F W sa ating bansa. Parang silang plaka na po ako nito. There were so many instances the past few years na nagkakaroon po ng gro- global recession, global economic turmoil. Hindi po masyado naapektuhan ng Pilipinas. Why? Dahil po sa pawis ng mga O F W. Kaya nga po, bayani po talaga ating mga O F W. And pagbalik po nila dito sa atin, pakita po natin ating pasasalamat sa kanila. Okay? Mabuhay ating mga O F W.
Mga kapatid, meron na po tayong seventeen point one million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy. And sa mga nagtataka po kung bakit hindi po kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na nakapindot po kayo dun sa bell button. Select niyo po yung all para lagi po kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.